Project anomaly.
Ang issue po namin dyan o ang aming uh, official stand ay uh, bagamat amin pong uh, kinatutuwa itong ginagawang pag-iimbestiga ng Pangulo, eh, uh, ang uh, nakikita po namin ay parang pakitang tao lang po. Kasi ang tinutuon po ay mga contractors lamang.
Mhm. Aha.
At uh, yun nga, naglabas ng listahan ang ating mahal na Pangulo ng labing limang contractors at siya mismo ang nag-inspect. Ngunit, alam niyo po, ang sabi ko nga, eh, it takes two to tango. And in the case of the flood control anomalies, it takes more than two.
Mhm.
Kasi bukod po sa contractor ay hindi naman po lingid sa ating kaalaman na ang mga, may mga kongresista po, meaning mga members ng House of Representatives, ang may kaugnayan sa mga kontratang ito. Sila ang nagdidirihi, sila ang pumipili ng kontraktor, pati district engineer, sila ang pumipili.
Aha.
At uh, yun po ang dapat imbestigahan na mas malalim ito than the contractors. Kasi itong mga contractors, hindi naman po makapandaraya ito kung walang collusion with both the D P W H at saka mga kontratista.
Mhm.
So bakit hindi tingnan yung mga D P W H? Bakit po walang nasususpinding district engineer na siya pong nag-inspect kung tapos ang proyekto at ito ay according to specifications?
Mhm.
Hanggang hindi po ito nagagawa at hindi po pinapangalanan yung mga uh, kaugnay o sangkot na mga members ng House of uh, Representatives ay wala pong mangyayari sa probe na yan ng Pangulo.
Oo nga, kasi 'di ba ang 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 sabi nga ng iba, attorney, ah, malakas ang loob nitong mga kontraktor dahil meron silang mga backer na mga opisyal.
Mga opisyal.
Uh, hindi lang po malakas ang loob, ano? Sa tingin po namin dito, ang mga contractors ay parang biktima lamang ng sistema.
Mhm.
Na parang hindi sila makapaghahanap buhay kung hindi sila ah, makikipag, ah, makikipag-ugnayan at makikisunod-sunod lamang dito sa mga patakaran.
Mm.
Sapagkat yun naman pong sinasabing, ah, yung mga sinasabing mga dibay-dibay <laughs> dyan, yung mga pinagpapapartihan nila, yung corruption, hindi naman po napupunta sa contractor yan.
Oo.
In fact, alam niyo po, yung mga kausap ko ha, tungkol dyan, confidentially, ayaw nga po nila ay sa ganyan.
Mhm.
Kung silang masusunod, ayaw nila ng daya sapagkat uh, siyempre po, uh, nakukonsyensya sila na ang gagawin ay mga proyektong eh, uh, substandard.
Oo nga. Mm.
Pangalawa, siyempre yung reputation nila as contractors, gusto nilang ma-maintain na. Uh, lalo na yung mga uh, quadruple A, uh, yung mga triple A.
Oo.
Siyempre po gusto nila maganda yung kanilang reputasyon.
Correct.
Na masisira, kung masisira rin yung kanilang proyekto. Ngunit no choice po sila.
Oo.
Uh, sabi nga po ni Kwan eh, ni uh, uh, Architect Palafox na kontratista rin. Sila po, nagbibid sila fifty million below the next uh, lowest bidder.
Mhm.
Pero natatalo pa rin sila.
Mm-hmm.
Nagagawa pa rin ng paraan ng uh, D P W H na ma-disqualify sila. Can you imagine that? Si Palafox na yun, ha?
Oo. Oo. Kasi uh, sa bagay, hindi natin masisisi nga yung mga kontratista kung bakit substandard yung kanilang mga project. Dahil kung titignan natin yung mga naging expose ni Senator Lacson, ni uh, Senator Marcoleta, yung komputasyon kung uh, ilang porsyento yung napupunta sa mga kickback, eh kokonti na lang doon sa original na budget ang napupunta mismo doon sa project.
Natin yung mga naging expose ni Senator Lacson, ni uh, Senator Marcoleta, yung komputasyon kung uh, ilang mga konti na lang ang napupunta mismo doon.
So halimbawa, kung ako ang kontratista, ito yung budget ko na lang, pagkakasyahin ko yun para matapos yung nasabing, ah, halimbawa, one hundred meter na revetment na yon, pagkakasyahin mo na lang yung natirang budget na yon para matapos yung ma- may maisumiti ka.
Halimbawa, kung ako ang kontratista, na lang, pagkakasyahin ko yun, tapos yung halimbawa, one hundred meter na reject kayo, kaya mo budget para matapos uh, may isumiti ka.
Tama, attorney, ano?
Ay, tama po yun. Opo, tama po yun. <clears throat> At uh, alam niyo po, yung contractor, eh, masaya na po yan. twenty, thirty percent nakita. Yan po ang standard. Marami din naman tayong kaibigan mga kontratista. Ngunit yan nga po, uh, ang dami po na ayaw nang uh, pumasok sa mga government projects kasi mahirap at stressful.
Mm-hmm.
Bukod po ron sa uh, mga uh, ganyang mga power play sa loob na may mga favored contractors na na parang moro-moro na lang yung bidding pagdating sa singilan, eh katakot-takot na hirap at kailangan na ng accommodation bago kayo mabayaran.
Mm-hmm.
So sabi ng iba, eh basta pagdating sa government projects, ayaw na namin eh.
Mm-hmm.
Kanya lang yung iba po, wala talagang choice sapagkat nariyan po nga yung kanilang bulk ng kanilang kita.
Ayan.